Abay, parang star player na nga kung maglaro itong si Tre Mann ng Iverson two point oh ng Hornets, pumalag nga sa team ng Boston Celtics. Well, sa tapatan ng Hornets pati na rin ng Celtics, mga idol, ay surprisingly very close game nga ito for the most part of the game. Pero nag-pull away lang ang Celtics late in the fourth quarter para manalo. At talagang pinahirapan nga nila LaMelo Ball pati na nga rin neto ni Tre Mann, ito ang reigning N B A champs. At itong si Tre Mann, mga idol, in just twenty-nine minutes of playing time ay meron ngang twenty-three points, limang assists at isang block on a very efficient ten out of eighteen, fifty-five percent nga ang kanyang shooting sa field. At hindi na nga lamang scoring ang ambag ni Tre Mann, mga idol, sa team ng Charlotte Hornets, abay tumutulong na nga rin siya sa ibang departamento. At ito, mga idol, silipin natin ang kanyang ginawa laban nga sa Celtics. Well, una nga ay defensive play nang dahil sinubukan kasi ni Derrick White ang depensa neto ni Tre Mann at siya ay nag-respond, mga idol. At hindi lang basta-basta respond, talagang inagaw niya ang bola dito kay Derrick White para nga sa kanyang isang block this game. Then sumunod naman, mga idol, ay maganda naman ang pagbasa dito sa depensa ni Tre Mann nang dahil sa pag-drive niya nga dito ay nakita niyang nag-help sa kanya itong si Jrue Holiday at sinutdown nga ang kanyang driving lane, kaya't ang ginawa niya, simple kick out pass lamang sa kanyang teammate na si Miles Bridges, open three-pointer, assist for Tre Mann. At ganun din ang kanyang ginawa dito, mga idol, nang dahil sina-shutdown nga netong ang team ng Celtics ang kanyang driving lane, abay nagiging patient nga lang siya sa opensa, hinihintay ang open man, and this time ang kanilang rookie. Another three-pointer, another assist para nga dito kay Tre Mann. At dito ay patuloy lang ang defensive game plan netong ang team ng Boston Celtics dito nga sa Iverson two point oh ng Hornets. Alam nila na dangerous nga rin siya, kaya naman talagang sina-shutdown nga nila at pinapaalis sa kanya ang bola. At nang magawa nila yan, abay hindi natapos yan si Tre Mann. Makikita natin na siya nga ay nag-relocate for a wide open three-pointer. Nakalimutan na siya ng Celtics defense, wide open three-pointer bucket para nga sa kanya. And on these two consecutive plays, mga idol, ay napaka-tough ng kanyang naging finish dito around the rim. Over nga dito nga sa great Celtics defense, pero hindi yan alintana ni Tre Mann, he just finishes over them. At sa second half, binago ng Celtics ang kanilang depensa kay Tre Mann. Ball pressure na, hinaharas na nga siya, mga idol. Well, dyan nga sanay itong si Tre Mann ang dahil sa kanyang matinik na ball handling skills, at kahit pa nga yan si Jrue Holiday or kahit sinong Celtics players ay iniiskoran niya nga yan, mga idol. And for the last play naman ay inutake niya lang itong si Derrick White pati na rin ang sentro na itong ang Celtics. Ang ganda nga ng peke dito, easy basket for Tre Mann. At yan nga, mga idol, ang ilan sa mga magagandang ginawa ni Tre Mann laban nga sa reigning N B A champions and one of the elite defenses in the N B A. Hindi niya nga alintana, mga idol, itong ang team ng Boston Celtics at talaga nga namang pinahirapan nila itong reigning N B A champions at mukha ngang may bagong star player itong ang team ng Hornets. Yung una ay itong si LaMelo pati na rin si Brandon Miller, pero mga idol, nandito na rin itong si Tre Mann.